Pagnanakaw ang tinitingnang anggulo sa pagpatay sa ina ng aktres na si Cherrie Pie Picache. Natagpuan ang biktima sa loob ng kanyang bahay sa Quezon City kahapon. Si Athena Imperial nakaalerto, 24.
Hawak na ng Criminal Investigation Detection Unit ng Quezon City Police District ang kaso ng pagkamatay ni Zenaida Sison, ang ina ng aktres na si Cherrie Pie Picache, na natagpuang wala ng buhay sa loob ng kanyang bahay sa barangay Paligsahan, Quezon City kagabi. Nang pinuntahan siya ng aktres Biyernes ng gabi, nadiskubreng nilooban na ang bahay. Driver ni Cherrie Pie ang nakadiskubre sa bangkay ng biktima.
Her driver was the one na nakadiscover ng body because yung driver yung umakyat.
Mayroon na kami mga sinusunod na mga suspect dito na may nanggagaling sa mga ini-interview namin na mga witnesses. Ang sa aming investigation, ang lumalabas dito, pagnanakawan yung biktima hanggang sa nauwi sa pagpatay.
Ayon sa pulisya, maaari raw na hindi lang isa ang gumawa ng krimen. Mukha rin daw pinag-aralan ng mga ito ang loob ng bahay ng biktima. Lumabas din sa panimulang investigasyon na sa kwarto lang ng biktima nagnakaw ang mga suspect. May nakita rin daw ang mga investigador na isang putol na kahoy at bareta de cabra na posibleng ginamit ng mga suspect.
Maaari na kakilala ng biktima yung suspect, na makilala sila sa kanilang pagnanakaw. Ine-inventory pa namin ngayon kung ilan yung nanakaw, kung magkano yung amount.
Dagdag pa ni Police Inspector Monsalve, may mga sugat daw sa braso ang matanda, senyales na nanlaban ito. Patuloy na pinoproseso ng otoridad ang mga CCTV videong nakalap nila para makilala at matunton ang mga salarin. Nakiusap naman ang pamilya ng biktima na bigyan sila ng privacy.
Sorry, I know. We'll give out an official statement. Thank you, sir.
Ano ma'am, sorry.
We'll just give out as an official statement. I hope that now you'll just respect if we want some privacy.
Athena Imperial, nakaalerto, 24.
Nalulungkot ang pamilya Picache sa sinapit ng kanilang ina. Naniniwala raw silang mahuhuli ng mga otoridad ang mga salarin sa krimen. Nagpapasalamat sila sa lahat ng tumulong sa kanilang pamilya. Hinihiling nila na patuloy sanang ipagdasal ang kanilang ina.